Tara, punta tayo kuha ng dalag.
Dalag?
May nakita si Mister. Saan ka pupunta, Cedric?
Dalag?
Uy, maghintay kayo. Hello, mga atat ang mga to. Oh. So, huwag kayo maingay, ah. Uy, ano yan? Hoy, no, Cedric! Throw mo yan. Yeah, that's right. Egg ng lagpulo. Quiet kayo, quiet. Maingay. May nakita daw si Mister na ano dito.
Halika na.
Hoy, Bia, dito ka na lang. Bia, dito ka na lang.
Sarap ng isda.
Do, do, ang gawin mo, iharang mo ng ganyan, oh. Hoy, Bria, huwag ka pupunta dyan. Halika dito. Nako, nako. Sige. Nako, halika dito. Kamatigas ang ulo, halika dito. Halika dito, huwag ka gaya sa kanila. Halika. Tigas ang ulo mo, halika na, halika na, halika na. Doon na tamama ka na. Bilis, bilis.
Hindi.
Balik na doon tamama. Yehey!
Ligo ako dyan.
Hindi, dirty. Dito na tayo, Bia. Dito na tayo. Hindi ka na alis.
Tayo
Hindi. Magalit si tito mo, JP. Palo niya so ikaw.
Sabi ko sa Bia, Hoy! May ahas dyan, Bia. Bawal sa bata dyan.
Oh, di ba? Halika na.
Ako lang dapat.
Kay Cedric! Madumi yan! Cedric! May ho! Cedric!
Isda dyan?